Sa taas po na yun ay doon nanggaling ang ating mga buko ngayon na pipick upin at ikakarga ito dito sa malaking truck. Ipapakita ko naman sa inyo kung gaano karami ang tambak ng buko. Ayan po ah. Talaga naman po tambak ang buko. Pero naman ang pagkakargahan ay ipapakita ko rin sa inyo. Ay, ayan naman po. Kuya ko po yan.
Doon din po kayo nakatira sa kanila.
Caloocan po sila.
Ay, Caloocan.
Ay, Caloocan po kami.
Kaya,
Tama po kayo. Ako po si Johnny.
hello po. Good morning po.
Ah, gandang umaga po sa inyo. Kayo po pala ang pinagbibila ng buko ng kuya ko dito. Ay, sinam- sumama po ako para malaman ko rin kung nasaan talaga bumibili ng buko.
Opo.
Napakalayo pala.
Kuya, tingnan niyo pa yung po, i-vlog niyo yung nag-aakyat na spiker yung nag-aakyat.
Oo.
Ayun.
Ayun, para makita po ng...
Ayun po. Pupunta po ako dito doon sa mga spiker na nag-aakyat ng buko. Talaga pong sila ngayon ay kitang-kita mo kung paano nila ginagawa ang pag-aakyat ng buko. Nako, ingat ka dyan, kuya. Aba, napakahirap pala mag-akyat ng buko. O, tignan nyo naman kung sino ba talaga ang taga-akyat ng buko. Ito pa si kuya. Oh, tignan mo, kasalukuyang nagbababa ng buko. Yun! Ay, kala ko ka, mahuhulog. Hindi pala. May tali pala yan. At ang akala ko nang ibinaba ang isang buweg ay <laughs> kakalabog sa lupa. Hindi pala. At yun pala <laughs> ay dahan-dahan bababa sa lupa. Ayan, masdan nyo. Ayan, ganyan po ang personal na pagbababa ng buko. Aba, ay napakahirap po niyan. Napakahirap po mag-akyat ng buko. Kaya naman salamat ng marami at nakasama ako dito sa personal na pagbababa ng fresh buko. Napakarami po. Kuyang, doon na kami. Doon na kami. Doon na po muna kami. Hello po, kuya. At mag kakarga na po ng buko. Habang naghihintay po tayo na matapos na ang pagkakarga ng uh, buko, ayan po, kahit malayo tayo ay kitang-kita natin na talagang mapupuno na yung malaking truck ng buko. Dito po tayo ngayon dadaan sa pinagtambakan ng buko kanina. Dahil sa kulang pa po yung karga, ito po ay mayroon pang humahakot. Ayan, hinahakot pa ni kuya yung kakulangan ng buko. At ayun, dito po ako dadaan sa pinagtambakan ng buko kanina. Ayan, mapapansin nyo, maraming mga buko.
At alam po kasi nila kung alin ang malambot na buko. Ito po ay kapag ginaganon lang ng mga nagkakarga, kapag kina, ginaganon lang po ay talagang alam na alam po nila kung yan ay buko pa o anong tawag doon, bukayuin daw, ganon. Kapag bukayuin, bukayuin po ay hindi naman na yun binibili doon sa Maynila. Pero kung mapapansin ninyo, ayan po oh, malapit na po mapuno. At dahil sa malapit na mapuno, alam na po, uwian na. Uwian na po yan. Kapag ka napuno po ang truck na yan, siguradong sigurado po yan, i-deliver na po yan sa Maynila. Pero napakarami pa pong buko na yan. Yan pong buko na yan ay talaga naman, kung ikaw ay may-ari ng bukuhan, hindi mo na rin iinteresin na kainin yan. Dahil sa dami ng buko dito. Nasa Balerba naman tayo. At dito nanggagaling ang pinakamaraming buko kahit saan ka po luminga. Kahit tumingala ka pa, eh talagang puro puno po ng buko dito. Meron naman pong puso. Ayan oh. Ayan, may puso po ng saging. Buti pa ang saging may puso. Ayan. Ayan po, ikot pa ulit. Paikot dito. Nako, masaya po dito kahit na pagod na yung mga nagsasakay ng buko. Kahit sila po ay pagod. Dahil sa talaga naman kailangan punuin itong sasakyan, ay talagang pupunuin. Ay, hindi na, wala naman pong uwian daw nang hindi puno itong sasakyang malaki na ito. Kaya ito, nandito tayo. Ayan, oh. Ayan. Bakit ba't kinakalabog yung katawan ng buko, yung buko? Pero yun po yung maliit na yun, oh. Napakaliit po ang lakas ng resistensya nan.
twenty-four,
Anong pangalan mo?
twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine,
Anong pangalan mo? Nako, twenty-nine daw po ang pangalan niya.
twenty-one,
<laughs> Joke lang po yun. <laughs> Kaya po ayaw umimik. Ay sinisira ko daw po ang bilang nila. Kaya pasensya na tayo, lalayo na lang tayo. Dahil sa, <laughs> ayan. Hmm. Dito na po natin tatapusin yung ating video dahil sa talaga naman po napakasak, napaka, makasaysayan po pala ng paghakot ng buko sa Maynila. Eh, tatanungin natin kung gaano kalayo ito sa Maynila. Mga gaano kalayo sa Maynila ito?
Mahigit dalawang daang kilometro.
Ayun, nako po. <laughs>
Kasi ano, Bulacan pa lang hanggang dito, one eighty na.
Ayun, napakalayo po pala.
Uh, plus Angat to Caloocan or Balintawak, mga sixty kilometers.
Ay, napakalayo po <laughs> nito sa Maynila. Nako, <laughs> napakalayo po pala nito sa Maynila.
Malayo, malayo.
Talaga pong hindi masusukat ang...
Oh, one eighty kasi yung Angat dito, hanggang dito, one eighty.
Ayun, malayo man malapit din sabi ni ate. Talagang mararating, la, mararating din, madeliveran lang kayo ng buko dyan sa Maynila.
Kapit bahay nga lang.
O, kapitbahay lang daw. Pero alam nyo ba kanina gabi pa kami bumiyahe. Ay nako. Papakita ko sa inyo yung mukha ko. Talagang puyat po oh. Pero ganito na talaga mukha ko kahit hindi ako puyat. <laughs> Ay nako, wala na po itong pagbabago. <laughs> Una, oh, ang ganda pa ng ngiti ko. Ah! Tingnan niyo naman kapag ka kayo ay nakakita ng mukhang ganito, ay ako na po yon. Si Kahimas T V. O ayan, naku. Tignan niyo po. Salamat po ng marami mga subscriber. At i-share nyo po ang aking video para naman po tayo ay magkita-kita at tayo naman po ay muling magkasama-sama sa susunod na vlog. Salamat po. Bye-bye po sa inyong lahat. Mapayapang buhay at masaganang buhay po sa inyo at ang inyong sambahayan. Thank you po.